Ah, siya nga pala, bago ako pala mamaalam, may kukwento pa pala ako. Di ba, yung kinaiinisan kong katrabaho, nandiyan, dalawa nga, dumating yung dalawa. Yung isa African, yung isa ay parang Mexican nga. Pero, so far, kanina nagbibigay ako ng report, medyo parang nakuha-kuha ko yung ugali niya. Ganun lang pala talaga siya. So, inintindi ko na lang na gusto niya lang talaga na matandaan kung ano yung bawat kwarto. So, naiintindihan ko na siya. Gusto niya lang matandaan yung bawat mga pasyente. Kaya pala siya ay masyadong metikuloso para hindi siya magkamali. So, naiintindihan ko na siya ngayon. And then naman, ito namang isang African is parang bumait siya sa akin kanina. Dahil nagulat siya na alam kong gawin yung pagpapalit ng colostomy bag. Ano po yung colostomy bag? Ay, yung iba alam siguro nila ito, pero baka yung iba hindi nila alam. Ako hindi ko rin alam dati yun. Dito ko na lang natukuyan yan, colostomy bag na yan. Hindi ko nga mabigkas pa nung una. <laughs> Kailangan ko pang i-google kung ano yun. So, yun. Yun yung bag na naglalagay ng tae. Naglalaman ng tae. Kasi dito siya nakalagay sa tiyan. Nakadikit sa kabilang parte ng iyong tiyan. Kaliwa yata yun. Ewan ko kung kaliwa ba o kanan. Kaliwa yata. Or it doesn't matter siguro. I don't know. So, ito na nga. Nandun. Yun yung doon na tumatae yung pasyente kasi hindi na lumalabas dun sa puwet niya. So, kailangan na niyang tumae sa bag. Ito na nga, ano, <laughs> nanggaling ako sa supply room. Tapos, nagulat yung isang nurse. May dala-dala nga ako nung bag na yun. So, nung pagdadating ng report, nung kinabukasan, tinanong ako nung, nakatatlong tanong talaga. Tinanong ako, sabi niya, "Hey, nakita kita kanina sa supply room. May dala-dala kang colostomy bag." Sabi niya ganun. "Anong ginawa mo doon?" Sabi ko, "Nagpalit ako ng pasyente. Pinalitan ko yung bag niya. Bakit?" Sabi niya, "May alam ka ba sa paggawa nun?" Sabi niya ganun. "May alam ka ba sa pagpapalit nun?" Sabi ko sa kanya, "Yes, tinuruan ako ng pang nurse din na panggabi." Sabi ko ganun, yung Filipino nga na lalaki. Nakakatuwa yung, mabait yun eh. So, tinuruan niya ako. Natuto naman ako ng isang turuan lang. And sabi ko sa kanya, "Oh, sige, turuan mo ako." So, tinuruan niya ako maganon. So, pinapanood ko lang siya, tinuro niya sa akin, natukyan ko agad. Kaya, nung makita ko yung pasyente na may ganong bag, alam ko nang gagawin ko. Kaya namangha yung African na babae. Sabi niya, "May training ka ba sa paggaganyan? Sa pagpapalit ng bag na yan?" Sabi ko, "Oo naman, may training nga." Well, may training ba kami? No, wala kaming training niyan, sabi ko. Nakalimutan ko na kung tinraining. Parang hindi yata. So, yun. Pero, tinuruan nga ako ng isang nurse na panggabi din. Isang nurse din.
Ah, talaga? Yung panggabi na nurse na nagturo sa'yo. Tapos pangatlo na naman, lumapit na naman sa akin. Parang ikinasiya pala niya ang ginawa ko dahil parang trabaho pala nila yon na magpalit ng bag na yon. Pero ako ang nagpalit. So, nagulat sila. So, parang ang laki ng pasasalamat niya sa akin. Sabi niya, "Uy, maraming salamat ha. Pinalitan mo yung bag ng pasyente." Sabi niya ganun. "Pinalitan mo yung lagay nga ng tae ng pasyente." Sabi ko, "No problem." Sabi ko ganyan. Kaya ko namang gawin eh. Ginawa ko. Sabi ko. Oh, sabi niya, "Thank you, thank you." Sabi niya ganun. So, parang bumait siya sa akin. And then, for the first time, well, hindi siya nag-offer ng tulong sa akin. Yung isang African ang nag-offer sa akin ng tulong. Yung African na yun is parang siguro lumaki sa UK kasi yung accent niya is UK eh. So, yun. Magkaiba kasi yung accent nila. Yung isang African, purong African para siya. Tapos yung isa naman is, well, I mean, purong African yung accent niya. Tapos yung namang isa is hindi siya purong African. Mix yung accent niya na parang naghahalong African pero mas nananalo yung UK accent niya. So, I'm guessing lumaki siya sa UK. Yun. Or galing siya ng UK. Yeah, kalimitan yung mga ganong accent is lumaki ng UK or lumaki ng ganong lugar. Pag ganon yung kanilang accent is ganon na, ibig sabihin born and raised or doon lumaki or dinala doon ng maliit pa lamang. So, yun. Okay, enough with my talking. Talagang kakain na ako. Wait, hindi pa rin tapos. Kukuha pala ako ng soda. Sandali. <coughs> Ah, may Pepsi pa dito. What? Ah, may Pepsi nga pala dito. Yun na lang Pepsi. Ay, nagmamatira na yung bigas namin. Where is soy sauce? Wala nang ketchup. Siksikan ang lugar na to. Siksikan. Wala nang puwang dito. Puro siksikan, puro pagkain ng aso, puro pagkain ng pusa. Wala na akong ibang nakita dito, kundi puro pagkain ng aso. Ayan, nalagay ko lang sa baso. Tapos kukuha ko ng ice. Come on. Come on. Okay. Talagang kakain na ako.
Hindi ako makapagkape, ito na lang. Well, parehong may caffeine tong dalawang to, pero at least hindi ito kasing strong ng kape. Kaya makatulog pa rin ako. Well, it doesn't work naman. Kahit naman magkape ako, nakakatulog pa rin ako. Sa ibang tao, hindi sila makatulog pag umiinom ng kape. Sa akin, baligtad. Walang talab sa akin. Minsan tumatalab pero kailangan ng maraming baso, maraming tasa bago tumalab sa akin ng kape. Mga tatlo siguro bago ako tablan. So, yun lang. Bye.